Heto na naman ang kailongga nyo, nagbabalik na naman po. Kita karon magluto-luto, magkaon-kaon, magpabusdik-busdik. Ho, di ba hayahay? Ha ha hay! So for today's video nga po mga kailongga, tara po samahan niyo po ako, manguha po tayo ng lupo. Dahil dito nga po sa amin ay katatapos nga lang po ng ani, syempre ito po ay nag-uumpisa na naman pong tumubo itong mga lupo. Aw, huo, eh, amo naman yung sili nga mapurgado man ta sini nga mga gulay-gulay mo. <laughs> Syempre mga kailongga, namit gid ining lupo kung may ara kita sang monggo. Syempre bago naton umpisahan, itak-ang ta anay ining atin nga monggo mga kailongga. Aw, huo, eh, para dali ini mahumok karon. Syempre hugasan nga po muna natin itong atin pong lupo dahil napilian na po natin ito kanina. At syempre mag-slice na rin po tayo ng atin pong mga lamas. Tulad nga po nitong kamatis, bawang, sibuyas. Ay abaw, ah, kami gani makatilaw sang lupo mga kailongga, human gid ani. Pariha gani sini subong human ani, syempre duro gid nga magtubo sini nga lupo. Basta gani diri ka sa uma mga kailongga mag-istar, syempre bisan ano na lang gid nga gulay-gulay aton gid ini nga maluto. Basta hindi ka lang pislian pareha sa akon ah. <laughs> At kapag ito na po ang itsura ng atin pong munggo, syempre atin na po itong habwaon. Kay kita karon maggisa-gisa na sang aton nga mga lamas. Kung ako gani magluto sini mga kailongga, ginasabay ko gining munggo sa paggisa. At syempre ilagay na rin po natin itong mga pampalasa. Tulad nga po nitong asin, paminta at saka magic sarap. Syempre optional nga lang po yan mga kailongga. Nasa inyo na rin po kung ano po mga pampalasa ang ginagamit niyo po dyan sa inyong mga bahay. Kaunting bukal-bukal nga lang ito mga kailongga, ilagay na rin po natin itong dahon po ng lupo. At dahil nga po ay madali nga lang po itong maluto, syempre ito na nga po, luto na po ang ating munggong may lupo. Abaw ah, kanamit gid. Tara na po mga kailongga, lamo na po tayo. At syempre ito na pong hinihintay nyo, free shout out. Syempre shout out kita kay Mylene Servania ng Lipa, Batangas. Kag syempre ari pa, shout out kita kay Che Villaruel Cunana ng Tarlac. Kag ari pa mga kailongga, shout out kita kay M C Gali Ibarbia ng Santiago City. At ito na pong huli nating isya shout out. Shout out kita kay Mac Angeles ng Angeles, Pampanga. Kag syempre ang iya siling, na miss na daw magkaon sang balinghoy mga kailongga. Kay wala daw sang makuhaan daw dito sa ila banda. Ay abaw, ako may ara gani ka makita sang binhi, pwede man nga magtanom na ikaw. Aw, hoy, para pagusto ka mo. <laughs> Madamo gid nga salamat sa inyo nga suporta mga kailongga daw ino. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.